Hmm?
Ay, no. Basta moturok, musugod na gali ang ingrown pagturok, musakit siya. Pero ang ako gyud kukuhon sa tunga, nadaot gyud, nahulugan ba.
Mga kalugit, good morning.
Pis, pista man gali sa amo ron.
Na naagya po mga
<laughs> Ah, ah.
ay as in may mga pista. May mga barang-barang gyapon na mader, uso gyapon mga barang karon.
Uso man siguro. <laughs>
Gani. Diri ang sakit no.
Ah, diha lang kay ang kukuhon niya.
Nagdikit.
Nagdikit kay nanay ni tubo. Unya wala matanggal kay bali ang kanang daan nga kukuhon.
Hmm. Gani. Basta hindi ka man diabetic, mother, no?
Dili. Kato akong anak taas ang sugar gikan nagpa-medical.
As in. Hmm, dako kayo madiro amo na naglubong di ay, oh.
Ah,
Hmm.
ay no. Basta moturok, musugod na gali ang ingrown pagturok, musakit siya. Pero ang ako gyud kukuhon sa tunga, nadaot gyud, nahulugan ba.
Magpahinlo ka, hindi matanggal nino.
Siguro kay
Hmm, dako-dako oh.
mapansin.
Non.
Balanan pud lagi nato sa pa, pa beauty beauty pero may pero
Basta diabetic, wala jud ko ga ano, ga limpyo, wala ko ga ga
at ato magtako sa doktor
hmm.
kasi na pud na ako basta ingnon ko nga mao na kay sobra ka arte. <laughs> Naulaw gani ko pag adto pag uli namo ay di na lang ko maadto kang doktor. <laughs>
Ayan. Masakit pa siya no.
Oh,
Diri ang sakit.
sa tunga.
Ayo ba sa asang ano madira mo ni kaon siya kay ginakaon sang ano sang sabon imong tiil.
Oo, kay pirmi ko nagalaba ba nga pirmi nabasa. Mm. Karon ko no karon ako yung gibasa, gitambalan gali nako og agwa, butangan nako og betadine. Pero isa ka adlaw nagputos og silupin.
Sakit ba diri? Dagay ko kuton day bin.
<laughs> Gamay na lang. Impress ganina sakit kaayo.
Thank you.
Diri no.
Uh, pero dili na di sa ilaw. Pero dili lang siya. Dili na.
Mm. Kanina, oh, wala na.
Kana diha gamay lang. Oo.
Wala na no.
Oh, wala na.
Diri. Kanina diri man tusok, dako ba to?
Dako bitaw kaayo ay kalain. <laughs> Kanang bisag kinsa lay mugunit sa imong kuan ba mo nang dili parehas ba ang manicurista.
Gani, ana jud na.
Mm. Kung asa ka makalugar adto limpyo.
Diri way gasakit diri.
Wala na. Sakto ra gyud. Ito na ko nang daan nga kuko mo unta makuha kay nag kuan man nagsamad man na sa ilawom. Aw nag ana ba? Wala na siya nag-crack.
Ha?
Nag-crack.
Nag-crack siya pero natanggal ko na.
Ay, salamat. Ay, murag makapahuway ko sa kasakit. O murag wa nagali sakit ang ana-ana. Kanina sakit kaayo.
Hmm. So, lagyan natin ng Magic Sarap mga kalugit. Ang Magic Sarap ko mga kalugit is perfect kayo na nga gamot mga kalugit.
Ay.
Gikan pa sa kabundok-bundukan mga kalugit, no? Gihalad na sa kuha mga kalugit.
Nana siya magic sarap.
Magic Sarap mga kalugit, anti-tetanus, anti-barang, anti-usog. Naa na dira mga kalugit ang akon nga baranyos. Ang akong kalanahan mga kalugit, once nga makagunit kamo, makahawak kamo sa akon nga Magic Sarap mga kalugit, mulupad jud mo unyang gabi.
Buslot ang atok.
Buslot jud ang atok mo mga kalugit, sabi ni Mother. May gatusok pa gamay diri.
Gamay lang.
Ayan. Ayun. So may gatusok pa mga kalugit. Mm.
Ay, grabe. Magday ko siya magkuan.
Ayan.
Mm.
So lagyan naman natin ng ano mga kalugit. So times two, magpaano si Mother sang Magic Sarap. So big sabihin malupad ni unyang gabi si Mother. So mga kalugit, ayan, perfect na kaayo. Okay na po.
Thank you,
So, lagyan natin ng ano, three times ano. Mother, lagyan mo ng magic sarap yung kuko mo everyday para perfect. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decoms Mintal, Davao City. Street mga kalugit sa Guardhouse.
Ah, di ba kasi
Mga kalugit, good morning, good afternoon kung saan ka man sa sulok sa mundong ito. May customer po tayo. Taga saan ka, mother? Taga...
Itzy.
Pero taga Surigao ka?
Surigao Sur.
Taga Surigao Sur si Madam mga kalugit, no? So, nagpunta dito si Madam, pinapapunta sa kanyang anak kasi sumakit yung kuko niya mga kalugit, no? Ayan, oh, matagal na hindi siya nakapaglinis, no? So, ayan si Mother. Hi, Mother. Good morning. Ayan.
Po.
Gatanaw imong anak sa kuha sa mga vlog, guro.
Oo, nagtanaw.
Gatanaw, guro siya mo nagipadto kaniya diri.
Oo.
So, pinapupunta siya dito ng kanyang anak sa aking salon para magpalugit. So, ang kuko kasi ni Mother mga kalugit is ayan, na fungus siya.
Oo.
Na-fungus yung kuko mo, Mother. Ayan. So, kailangan natin siya tanggalin ito mga kalugit. So, ang oras ngayon, alas otso mga kalugit. Maaga ako dito nakapunta sa salon ko. So, ay mga kalugit, tingnan nyo, oh. So, diri ang sakit, Mother.
Kani sa iya gyud diri sa mm.
Ay, dito. So, kailangan natin iputulon, ha. Ito, oh.
Mm, okay ra.
Puto, tanggalin natin itong ibang mga kuko. So, kailangan natin siya i-overcut mga kalugit. Yung kuko kasi ni Mother is nakadikit. Tapos, ayan, na-fungus siya.
May nay ni turok.
Tapos, di, masa, diri ang sakit. May gatusok.
Oh, mana.
So mga kalugit, relax lang kayo dahil ang full video, gina-upload ko yun mga kalugit. So gina ginatanong pa natin si Mother kung unsa ang mga mm, sakit sa iyang kuko, no? Basi gibarang or gi, giusog-usog. So kailangan natin siya gamutin mga kalugit.
Wa na usog ang bar.
So happy blessed eh, bless uh, Wednesday, uh, Thursday kayo mga kalugit, no?
Thurs Thursday.
Punta na kayo dito para magpatanggal. So good morning. Ayan, maglugit na ta.